Ma'am, unang-una, congratulations from DXDC RMN Davao team and sa mga Dabawenyos nga nagpaabot og patimbaya sa imo.
Yes, Day. Congratulations.
Unsay imong gibati karon, ma'am, nga top 8 ka overall sa maong exam, kuyawa po na eh.
Grabe po na imong Grabe po na imong achievement, ma'am. Oy, top 8 man gyud.
<laughs>
Happy kay ma'am and kanang dili jud ko makatuo na nakuha nako to na place.
Wow. Mangutana ko, Radyo Mandong, Ma'am Jen, kining pagka top 8 ba nimo, imo gyud ning kanang gitarget nga mosulod ko sa top 10 or ikaw tong estudyante or katong examining nga mopasar ko, okay na ko?
Sige daw, Day.
Sa una pa lang gyud, ma'am, gina-manifest na nako na maka top ko, makasulod ko sa top 10 ko manang before man sa una is kanang nagapaningkamot na jud ko na kana bitong prepared ko, layo pa lang ang board exam ko.
Ah, unsay kuan?
Ah, murag kahilakon gyud saysay.
Ah, Ma'am Jen, unsay mga sakripisyo nimo nga gihimo?
Yes.
Katong giingon nimo nga kuan gyud gisiguro gyud nimo nga mo sud gyud ka sa top 10. Sige daw, ma'am. Para mahimong inspirasyon sa uban, day.
Ano jud po, maglikay jud ka sa distractions like kanang mga mulaag ka, imo sa siyang likayan and as much as possible, dili ka masige og like Facebook, dili og dula kay once you kanang human na kag board, you have all the time man in the world na mag ano to do those things na wala nimo nabuhat during naga-review pa ka po.
Yes. Oo, kinsay mo ang inspirasyon, Ma'am Jen?
Hala ka no.
My parents po and my family. Kay ever since na they believe na kaya nako, although may mga times na ginadoubt nako akong sarili.
Ah, okay.
But kanang sila ang naga-push ako ang ginaingon na kaya nako po, ma'am.
Gina-inspired gyud kanila, no?
Oo.
Day Renz.
Yes, Radyo Mandong.
Si Ma'am Jen, day, gawas nga top 8 siya, day. Magna cum laude.
Ay, kuyawa, magna cum laude.
Civil service passer.
Ay.
Napolcom passer.
Ay, grabe naman yun ang mga achievement na, uy.
Unsa naman na, oy, sus.
Nama.
Kasamang Pablito, ikaw gyud ang rason ani ba?
<laughs> Ato patingogon si
Giunsa nimo pag-motivate ang imong anak, kasamang Pablito, para makapanaminan pod sa ubang ginikanan?
Yes.
Sige, sige daw, kasamang Pablito. Sige.
Ang usa sa akong gihimo sa akong mga anak, gihatagan gyud nako sila og mga guide sa ilang kinabuhi.
Yes. Ah, okay.
Usa na daan sa ilang pag-eskwela, sa ilang pagtuon, gihatag gyud nako tanan ang mga challenge sa ilang pag-eskwela, sa ilang
Okay.
Yes.
pagtuon. Nga gihatag gyud nako nga walay duha-duha, ako gyud lang gihatag unsa ilang gusto sa ilang kinabuhi.
Tanawa ra gyud.
Kuyawa, no?
Oh, grabe.
Basta-basta.
Usa ka ka ehemplo nga pagkaamahan.
Dili po ka stricto nga pagkaamahan, sir.
Sa akong pagkaamahan, Ma'am Renz, Wala ko nagabawal sa kung mana kung unsa ilang kagustuhan, unsa ilang gusto silang kinabuhi.
Mhm.
Ako lang silang ginakuan, ginauyunan. O gawas lang siguro sa mga butang nga dili maayo, maka-advise kita og paghatag sa ila og dili maayo.
Di basta-basta, no?
Kuyawan, no?
Kuyawa din, no?
Di basta-basta mag-ampan karon.
Balikan na to si Ma'am Jen.
Yes, Radyo Mandong.
Top 8 ka na karon, no? License ka na karon ka criminologist.
Yes.
Unsay plano nimo karon?
I'm applying po to apply in the PNP po. So,
Ah, ayan. Murag unsa ba dinhi sa Davao National ana?
diri siguro po sa Davao.
Ah, di basta-basta.
Di basta-basta, no?
Iya yung serbisyuhan ang iyahang taga diri ba gid mo lumad sa Davao? Ah, serbisyuhan gyud niya iyahang lugar, Radyo Mandong. Sa imong encouragement, ma'am, sa mga mag-exam pa, sa mga nabagsak o kining mga estudyante karon nga murag naglisod nagpadayon sa ilahang pagskwela.
Sige daw.
Ayaw lang jud mo og like give up sa inyong dreams and padayon lang, although na mga times na mag-doubt mo sa inyong sarili, iampo lang
Mhm.
Bitaw.
niyo always kay God. And sa katong mga nabagsak, my advice is the world doesn't stop the moment na nabagsak mo and naa pa may other chances. Don't consider yourself as a loser.
Mhm.
Never give up jud kay kanang na ginaingon nga kung dili pa ihatag sa Ginoo sa imuha, naa pay mas better plan si Lord sa imuha nga ihatag niya sa imuha pag ready na ka.
Mhm. Ay.
Pambida, no? Ma'am Jen, karon pa lang daan ako nang isalot ako mga kamot sa imo daan.
Ah. Saludo.
Naaman imong papa karon sa imong kiliran.
Mhm. Yes.
Basig naa kay mensahe sa imong papa.
Pa, Ma, thank you sa tanang suporta.
Ay, hilak kay.
<laughs>
Uy, lakay.
<laughs> Makailak mo sa tadi kayo, dali ka ba kumihilak. <laughs>
Thank you sa tanang suporta sukad pa man sa una. Thank you kay never mi ninyo gi pressure sa among pagskwela. Kanang mao po siguro ang dahilan nganong kanang nag-excel mi sa among studies kay dili namo feel na pressured mi sa among parents.
Hilak ka.
Instead, kanang ginapa-feel sa amo nga no matter what, they are proud of kanang kaya at least we tried our best. And
Mhm.
Yes, yes.
also thank you sa pagsalig sa amo sa among pagskwela na every time mananghid mi nga naay mga ingon ani and naay mga bayaran, you've never complained about ana, and for enrolling us din sa school na kanang gave me like the best potential po na mag-top po sa board.
Wow.
Wow.
Salamat, Ma'am Jen. Unsa po kay tubag ni Sir Pablito og ato na lang po pangutan-an si Sir kung unsa pud ang iyahang ikatambag sa ubang mga parents.
Salamat kayo. Sige daw. Sige daw. Kasamang Pabs.
Kini karon nga nadungog ninyo ang pamahayag sa akong anak nga isip nga nahimo siyang top 8 sa iyang pag-board exam, nga ako lang ika sulti sa mga anak nga kamong mga anak nga karon nga nag-eskwela sa karon nagpabilin pa sa eskwelahan, hunahunaon niyo daan nga ang pagsacrifice sa usa ka ginikanan nga gikinahanglan nga inyo gyud taong tumanon unsay mga pahimangno, unsay ginahimo nga gigastuhan mo, gihatagan mo og insaktong pagdisiplina sa inyong kaugalingon, dapat inyo gyud taon tumanon.
Bitaw.
Ayaw gyud taon mo pagligoy-ligoy nga mo absent, mo adtog sinihan or adto sa bar magsigeg inom-inom, deserve pa mo adtog eskwelahan.
Bitaw. Kana mo na importante. Kana gyud. Mao gyud na.
Dapat lang gyud nga inyo idisiplina inyong kaugalingon, hunaw-hunawa inyong mga ginikanan nga nag-antos sa ilang pagpaningkamot tungod lang nga makabot ninyo ang inyong tingusbawon ug ambisyon sa inyong kinabuhi nga mahimo mong profesional.
Mao gyud. Bitaw.
Nga lantawon nimo ng uban nga sus, Ginoo ko intawon. Di na lang ko mosulti, daghang salamat sa tanan.
Bitaw. Congratulations kasamang Pablito.
Yes, congratulations again and again. Ato lang pangutan-on usab sir bisan naa kanay gusto pangasalamatan si Ma'am Jen, gawas sa iyang parents, sa iyang families.
Sige day. Sige daw.
Ma'am Jen, go ahead po.
Sige daw.
First of all, gusto kong pasalamat no sa atoang makagagahom na amahan sa paggiyas ako sa pa man sa una nga nag-eskwela ko. I would also like to thank my parents for supporting me, my
Okay.
Yes.
twin sister and sa tanan akong siblings, especially sa akong manghod ug sa akong kambal na kanang who helped me personally on my reviews, who stayed up with me sa mga gabi nga kailangan ako dugay matulog first my studies. I would also like to thank the University of Mindanao because kamo jud ang like isa sa mga nag-pave way for my dreams
Yes.
Okay.
to the review centers that I enrolled in, the WGRC Review Center.
Okay.
Thank you for the guidance during my review. To my friends, Miriam Aspilan and Dana Padillo and Peter Sohor for helping me during my reviews. Na whenever I have struggles and may mga questions about sa review, you never kanang complain bisag kadlaw na ko mag-chat. And also thank you for sa lahat ng friends ko na who believed na kaya nako na mag-top during the times na malo moral na ko because I think na baka dili ko makapasar po.
Yes. Okay.
Ayan.
Salamat kaayo. Ayan.
Again and again, congratulations no, Ma'am Jen, and syempre sa proud parents ato ang suking tigpaminaw pod si Sir Pablito sa iyang mother, sa pangalan sa iyang mama, ma'am?
Liberty Ypil po. Liberty.
Liberty Ypil.
Liberty. Murag lulawan man gud si ma'am no, naa lang siya sa gawas pero naa siya dinhi kauban nato mga higala.
Pero kusog kay na mo hatag dayo pamainit ug maadto mi sila.
Ah, di ba basta nagbitbit man gani sila karon og kuan. Prutas man siguro to.